Yo, what's up kakamay? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Tayo ano, lalabas. Pupunta tayo sa ano, palengke. Yung palengke ba? Basta may bibilhin kami ni Mrs. na dyan, di off ni Mrs. At ano, alam niyo mga kami, ano, yung buldak. So yun ang uso ngayon mga kami na ano, Korean noodles ba? Masarap siya mga kamay. At si Mrs. na ano, gumagawa ng kanyang version. So yun na lang ano namin kakainin sa hapunan. So walang ano, walang rice, noodles lang. Korean type kami <laughs> ngayon. So yun, palabas kami ng subdivision dun sa Remencho mga kamay. At balik na ako sa Santa Cruz at gagong gupit tayo <laughs> mga kamay. Ano, nag-ano sila, nagbabasketball mga kamay. Alright. Pada mo na. Yeah. So yun mga kamay. Tayo dumaan, go basketball, isa sa mga paborito natin mga kamay na, ano, na sports. Basketball, basketball. Yan, daan-daan lang tayo. Oh. Palabas tayo ng, ano, ng highway mga kamay. Balik tayo sa Santa Cruz. Okay na si ano, si Siana mga kamay. Back to normal. May mga ano lang, bawal lang mga kamay na, ano, na hindi na siya pwedeng kainin muna. Lalo na pag mga ano, tungkol sa mga solid foods na mga karne. Yan, yan. Merging muna tayo sa ano, highway. Yan, daan-daan tayo. Alright. Mamaya magtatapon tayo ng basura mga kamay. Kasi puno na yan. Oh. Diyan tayo magtatapon ng basura. At biyahe muna tayo mga kamay. Pupuntang ano, puntang bayan. Nasa bayan ng bilihan ng ano, ng buldak mga kamay, yung noodles. So, yun. At saka mga pala, kamay, itong ano, vlog natin, raw vlog lang to. So, kumbaga, as much as possible, gusto ko mag daily vlog sa ano, sa mga ano, sa ginagawa nating content. Hindi lang yung ano, yung parang ano, review and revenue update. So, doon tayo isa sa ano, medyo ano, yung nakakuha ba ng views. Pag ganito kasi mga may mga ano, mga raw vlog na ganito, expected ko na po yan na ano, na wala talaga ano, halos sa views. So, hindi tayo nagkakaroon ng ano, ng sinasabi na revenue. So, hirap tayo. Pero okay lang yun. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-vlog. Malay mo makachamba tayo. At the same time, mamaya pag once na nandyan tayo, stop tayo sa pag-drive. Kasi bibili si Miss, hindi na ako papasok. Yun, may lang, babanggitin lang ako doon. Regarding sa kino-content natin. Alright. Ayan, bayan mga kamay. So, eto lang talaga yan natin, yung parang activities back and forth mga kamay sa araw-araw. Yan, lagi tayo dumadaan sa ano, Kapitolyo ng Laguna. So, main yan. Masarap dito tumambay mga kamay talaga.
So, yun. Aha. Matatiming tayo mga kamay sa ano, sa awasan sa Guevara mga kamay. Ayan, tingnan nyo. Ang daming tricycle yan. Ayan o. Magkabilaan yan. So, pag once na nag-awas ng ano, estudyante sa Guevara, yari na. Traffic yan mga kamay. Ayan o. Nakikita nyo? Oh. Haba niyan. Hanggang sa dulo yan mga kamay. Dapat mana tayo maka tagos na bago pa magsilabasan. Yan si Kuya, oh, ano natin yan. Customer natin yan sa Pares. Ha?
Doon sa isang Korean.
Saan? Ah, sa ano? Sa Yo, Yo daw, Yo. May Korean store pala dito, Yo. Ayun. Diet si Miss Mama, ayaw na mag-rice. Sabi ko no. <laughs> Pero malakas siyang kumain, Mama. <laughs> Ayan, awasan na mga kami ng mga estudyante, oh, SPI. Ayan, tabi-tabi sa mga ano, mga eskwelahan. Magkakaroon na ng konting traffic. So, magpa-park lang tayo ng bagya dito. Para dito kasi bibili si Mrs. eh. Ayun. May ano din. Yung mga may bababa si Mrs. At bibili si Mrs. ng ano, ng kanyang bibilin. <laughs> Ayan mga may sa Yo's Express. And mga Korean na yan as grocery or stuff. And dyan bumibili si Mrs. Tapos yung may isa pang ano Korean dun sa ano sa kabila. Pag wala dito, doon siya nabili. May ingay lang mga kami, nasa ano tayo, nasa highway tayo. Mamaya na ako magsasalita mga kami kasi ano, maano lang, may interrupt lang. So, babanggitin lang natin ng konti lang mga kamay regarding sa kinokontent nga natin mga kamay. So, mamaya lang kita-kits tayo sa aking ano, kadugtong nitong vlog. Alright. Yan mga kamay, silip lang tayo dito sa Korean store. Yan. <laughs> Ayan mga kamay, si Mrs. bumili ng ano, ng, ay mali yung ano natin doon. Ayan, Korean store. Yeah.
Kaya nga po, ngayon wala. Sige ma'am, thank you.
Ganyan lang siya. Ganyan lang siya mga kamay. Pero may ano dyan, may kainan dito eh, sa tabi. Ayan ang table. At tapos na tayo. Tumigil na tayo saglit. Tapos na pala si Mrs. Alright. Kaya na tayo mga kamay. At pupunta yata ng palengke. May bibili niya yata siya. Hindi ko lang alam. Aba.
Galing.
Wala nung isa. Wala nung isang buldak.
Ah. Walang buldak.
Maanghang yun nandyan.
Ayun. Bawal ako sa mga mamay. May ano tayo, may hyperacidity. Kaya hindi ako nagkakape. Tsaka mga maalat, mga ano.
Check na natin sa kabila.
Ayan. Doon kami sa kabila mamay kasi malamang sa malamang meron doon. Siya lang nag-ice cream, pambihira oh. Ay, ice drop pala ang tawag. Continue tayo sa pagbibiyahe, mamay. And doon daw kami sa kabila, sa may kabilang Korean store.
Ay, sarap to. Ah.
Ah? Hindi ako ano eh, yung parang sa ice cream ba mamay, hindi ako pwede na. Gawa nung ano, masyado nang vulnerable ang ating ano. Ito mamay lagi kong ano eh, pinapakita sa inyo, di ba? Yung mural. Yan, inaayos mamay oh. Pinapaganda talaga dito. So crossing, slow down tayo. Stop and look and listen. Oh, speed limit 20 lang oh, school zone daw. Oh, nasa 9 lang tayo mga may 12 pala. So malayo tayo sa 20. Ay, 21. Yan. So kakaliwa tayo dito mga may. Alright. Yan, tatabi lang tayo dito mamaya at dadaan tayo dito. Nandun yung Korean store eh. Bila. Kala nyo po one way to ano, two way po to <laughs> mga kamay.
One way ba to?
Hindi. <laughs> Two way. <coughs>
Ano?
Na ano kasi napaparking lang ng ano ng sa kabilang side. Yan. So lapit na tayo sa kabilang ano, Korean store. Noodles lang naman ang bibili namin, kaso lang Korean type. Kasi sa Pilipinas ibang ano, noodles yung ano, yung Lucky Me, Maggi. So dito mamay. Yan, park lang tayo dito.
Ay, parang wala kasi.
Meron.
Pahingi nga ako. Pautang ako ang 150.
Ah, ay, utang. Talaga ako pa rin kapera-pera. Yung mamay habang bumibili si Mrs. ng ano, ng noodles dyan, na buldak. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Miyokja, Korean street food. So pinaawakan sa akin ano niya, ice drop. So matutunaw. So himurin natin mamay. <laughs> Pagdating niya, ubos na to. Natulo eh.
Hindi kasi ako maano sa ano, sa ice cream mama. Bira lang pag once na ano lang na nagki-crave yun lang. So kumbaga hindi natin option mami, tulad ngayon. Si Miss lang mami ano. Gawa nung siyempre pag ang trabaho niya nakakapagod na lahat naman ng trabaho nakakapagod. Medyo ano kasi sa kanya masela na mamay. So laging pagod. Lalo na pag ano, pag puno yung ano, yung ano nila, yung facility, nako yari siya. <laughs> Yan. Kaya ako antabay lagi. Antabay na pag-uwi niyan sigurado. Masahe mo ko. <laughs> Yun ang ano niyan, masahe mo ko, sakit ng katawan ko. Kasi nagbuhat ng ano, ng pasyente. Yan ang nga ba sinasabi ko, tumulo ah. Yung ano dito yung bagong ano, mga motorcycle ano. Parts. First time ko nakita, gawa ng pag nabili kami dito, hindi siya open eh. First time. Alright.
Wala, iba to.
Ayun. Babalik ko na sa kanya ano niya, ice cream. Ah, ito na natira.
Akala ko ba ayaw mo?
Hindi,
Paubos na, nahiya ka pa.
kaysa matunaw, 'di ba? Di inimod ko na. Ayan mama yun.
Yan sa'yo. Ito, sa'yo.
Baka nga ito maanghang.
Ewan ko, titikman natin.
Yan, yun mama yun. Yung binibili kasi namin, yung kulay pink. Okay na okay ano yun. Kumbaga may ano siya, may spicy ingredients. Kaso lang hindi na nito nilalagay na lahat, konti lang, parang pinch lang. Kasi pag linagay mo lahat, nako, yari. Ang anghang.
Dalawang luto.
Dalawang luto? Bakit?
Tikman na, paghiwalay eh.
Ah, sige. Pag-iwalay na kasi meron pang noodles doon. Hindi kasi sa amin yung isa eh. Nabibitin to eh. Nagda-diet pero bitin. <laughs> Sana tayo? Palengke? Papalengke kasi kailangan niya bumili ng ano niya. Yung pang ulam-ulam ba? Alright. Ah, natrasan tayo, mamay. Alright. Pag hindi ito na-under mga na e-bike, medyo mabigat. Ramdam mo yung bigat nung ano, nung sa akin, tapos yung sa pasahero.
Anong ibig mo sabihin?
Ramdam niya yung bigat. Yes. <laughs> Alam mo sinasabi na mabigat, sabi ko ako, ramdam ko. <laughs> Nag-react ka agad. Kala niya sabi niya mataba siya. Hindi naman ha. Ayun, Korean mami. Ay, ganun, samgyup pala. Ang dami dito pagkainan eh.
<coughs> Ah.
Masarap daw dyan.
Pag may pera na tayo, yan, yung parang yung talagang ano na, puputok-putok na yung ano, yung bulsa mo, hindi na kasya yung pera. Ano yun, tas sumasabog na sa flooring. So yun na. Kahit na araw-araw ka mag kumain sa labas, yung parang hindi ka na umamay, hindi na naubusan ng pera. Ganun siya. Yan. Tabi lang tayo mga kamay kasi may arboard van or car. Ayan. Dito tayo dadaan. So kinakain ng mga estudyante ang ano, ang highway. So yun ang problema. Labasan kasi mga kamay. At magta-try muna ako, kita-kits tayo dun sa ano, sa palengke. So hindi ko pa nababanggit sa inyo mga kamay yung sasabihin ko. Ano nga, nasa mas ano, mas timing siguro sa palengke mga kamay pag mas nakapark tayo. Ang dami mga estudyante mga kamay. So Union College yan. Union College of Laguna. So bagong building mga kamay, gawa na. Alright. Yan. Op, tabi lang tayo. Alright. Dahan-dahan kasi mahirap na makasagasa. Ayan, nakalusot na tayo. Yan mga kamay, mamaya na lang. Puro daan na makikita nyo dito sa vlog. <laughs> Diyan ako nagpaparefill ng, ano, ng tubig sa Makoy. Yan. Alright. Kita-kits tayo dun sa palengke. Yan mga kamay, nandito na tayo ngayon sa palengke. Si Miss nandun sa Goodwill, bumili ng ano, ng kailangan dito. Kailangan pala ng cheese dito sa ano, sa Buldak. At bukas na lang kayo mga malengke dito sa ano, sa public market ng Santa Cruz dito sa bayan mga kamay. At dito kasi mga kamay medyo ano, konting pricey lang. At dito kasi mga ano, mga tawag ito, bagong katay. So bukas na lang umaga. Gawa ng wala pa naman pasok si Mrs. pala, di pa rin. Pupunta na lang ako dito para mamili kayo mga kamay para sa ano niya, sa baon ba, pang ano namin, pagkain namin sa bahay. So ganoon kasing ginagawa ko mga kamay sa ano namin sa bahay. Nagpe-prepare ako ng ano namin, ng almusal, tanghalian, hapunan. So lalo-lalo yung ano, yung pack lunch ni Mrs., yung baon ba pa pupuntang trabaho. So pag ano siya, pag morning duty, so lunch ang bitbit niya. Ako nagpe-prepare noon mostly pag hindi tayo ano, busy. Pagka night shift naman siya, dinner. So yun ang ginagawa natin. Lagi siya may baon para at least mga ano, Yung nga, mga tipid-tipid ng konti. At the same time, syempre, sariling luto, parang lutong bahay mga kamay. Hindi ko naman sinasabi na magaling tayo magluto. At least ano, marunong lang ng konti. So kumbaga tolerable yung ano, yung lasa na makakain ba. <laughs> So yun mga kamay. Regarding nga pala sa ano, yung babanggitin ko regarding sa content mga kamay. Yung ginagawa natin content, ano, labo-labo, raw vlog. At kung mapapansin nyo, minsan nagkano or minsan or mostly nagpo-focus tayo sa review and revenue update mga kamay. Kasi alam nyo, as a content creator, mag-iisip ka talaga ng content kung saan ka magkakaroon ng views na which is alam nyo naman na monetize tayo, kailangan natin magkaroon ng revenue. So may mga ano tayo, content tayo na redundant or paulit-ulit mga kamay. At mostly ng ano ng ginagawa ng content is dito lang sa circulation, nag-update lang tayo ng mga content creators, lalo-lalo kay Japer mga kamay. So meron na nag-comment yun mga kamay na laging si Japer lang yan yung binablog. So yun, isa yun mga kamay, kasi una sa lahat, nasa Sword community ako. So wala naman ibang content creators doon na kumbaga mas pinuno pa kay Japer kundi si Japer lang. At tayo naman is isa sa ano na nagmo-monitor sa kanya mga kamay from time to time sa ano. Pero hindi ko siya inaaraw-araw mga kamay sa content. So kumbaga umiikot pa naman ng cycle kahit papaano. At sinusundutan naman natin ng ganitong vlog, yung raw vlog. At alam ko naman mga kamay, aminado ako sa sarili ko na itong ganitong content mga kamay, hindi naman tayo tulad ng ibang content creators na pag once na ganito itutok lang ang camera, may views na, may revenue. Hindi naman tayo ganun. Kumbaga ako, sinusubukan ko lang mga kamay na mag-vlog ng ganito. So malay mo, di ba? Makachamba. So merong magpatronize, magustuhan tayo, di okay. Di ba? Pag hindi, di wala tayong magagawa kundi ano lang, part ng memories at the same time, meron kahit pa paano, meron tong point something na revenue. So ganun siya. At dito na si Mrs. So, yun lang.
Walang crab.
Meron pa naman doon, ah. Teka lang. Napailalim yung susi. Kunin ko lang mga kamay. <laughs> Yun mga kamay, palabas tayo ng palengke. Dito ako mga kamay, ah. Araw-araw ko nandito. Nung <laughs> nagpapares pa tayo, madaling araw nakipag ano tayo, nakipagsapalaran tayo ng mga kamay dito sa ano, sa palengke. Bumibili tayo ng mga ingredients.
Yung saging, no?
Ayan. Ayan, dito. Wala tayong maparkingan eh.
Oo, yun nga yung saging na.
Ah, sige, park tayo doon. Bibili daw siya ng saging.
Wag na.
Ha? Ayan, dito kasi parkingan, bawal kasi doon. Ayan mga kamay, palabas tayo ng ano, ng palengke. Pauwi na tayo. At bukas lang tayo mamalengke mga kamay sa ano, sa ulam-ulam natin.
Ito mga kami, naipagsapalaran ako dito araw-araw. So madaling araw, 4 AM, 4:30 para bumili tayo ng ingredients sa pares natin dati. Yun lang nakakamiss. Sayang, hindi lang siya umubra.
Ayan, dito ako maglalakad.
Alright.
Titingin ako ng... Uy, nandito meron, no?
Parang
Ano?
ha? Tatawa ko dito. Tatawa ko dito sa asawa ko, mamay. Hindi ko alam mamay sa ano, sa mga babae ba, mga sabagay, mga hindi ko rin na lahat mamaya. Si Miss kasi medyo ano yan, yung parang fickle minded. So pabago-bago ng ano ng isip. So kailangan mo ano, yung parang antabayanan tulad niyan. May ano, may nako, may CPR mamaya na lang. Yun mga kamay, dito kami ngayon sa park. Ang daming tao mga kamay.
Grabe.
<laughs> Grabe mga kamay, pati dyan sa taas. Hindi lang nakikita mga kamay, pero maraming tao mga kamay sa taas. Nakita ko sa inyo. Ang daming tao dyan. Ay mga kamay sa taas. Daming tao. Parang piyesta.
May pahingi ng 10.
<laughs> Sige. Buti na mga kamay, pag usapang barya, meron tayo niyan. Yan. Pero pag usapang papel, wala.
Grabe. Ba't ang daming tao?
Pero dadami din ng papel natin mga kamay. Papel na pera.
Papel lang. <laughs> Walang nakasulat.
Papel. Ngayon papel lang. Ay, 10 yata to. Ito. Yan. So, yun mga kamay. Si Miss bibili ng mais. Mahilig sa mais yan eh. <laughs> Pauwi na kami mga kamay. At magluluto ng ano, ng buldak si Mrs. Yun ang dinner namin. Hindi yun araw-araw mga kamay, kasi hindi din obra mga kamay ng puro noodles mga kamay. Bawal din yun. Kahit sabihin natin na Korean yan, eh ano pa rin yan, kumbaga process na noodles. So ayun mga kamay, puno lahat yung ano, jeep oh. Magdalena, nakarating ng e-bike mga kamay, sinabi nakarating ng Magdalena. So umabot dun. At hindi ko lang alam mga kamay dito sa Laguna kung ano, kung sa mga viewers natin dyan na taga Laguna, bawal ba sa National Road ang ano, e-bike? Kasi ang alam ko sa NCR lang, sa Maynila. So, kasi kung ano, kung hindi bawal sa National Highway itong e-bike, pwede natin ibiyahe ito hanggat kaya niya ibiyahe mga kamay, para at least makapag-vlog tayo. Para ano, kasi sabi ang balita daw is ano, parang hinuhuli ng LTO, hindi ko alam mga kamay. Wala, hindi ko pa, never ko pa na-experience kasi nalabas naman ako ng National Road eh, pero hindi yung pang mahabaan. Ano lang, nadaan lang tapos pasok dun sa ano, sa City Road. So ganun siya.
Yun si Mrs. Oh. <laughs> Tatawa. Iba klase mag ano eh. Iba klase maglakad mga kamay. So, biyahe na kami mga kamay ah. <laughs> Wala. Sabi ko sa inyo mga kamay, pag kami nagtandem nito, nako, para kaming aso't pusa. <laughs> Yan mga kamay, biyahe na tayo pa uwi. So kita nyo, may ano na, may volume na ng ano na mga sasakyan doon sa kabila. At uwian na talaga ng mga estudyante. Punong-puno <laughs> ang kalsada ng ano ng estudyante doon sa ano, sa bayan. Nandun sila gumpulan. Gawa ng nandun yung ano, yung mode of transportation, mga jeep. At punong-puno mga ano, mga jeep mga kamay. Ito hupa na. So dadaan ulit tayo sa Guevara. Pansin nyo, wala na yung tricycle. Awas na kasing ano, yung high school mga kamay. Alright, yan o. Limas na, wala na siyang ano, mga tricycle dito sa tabi. Kaya okay na yung ano, yung flow ng ano, ng traffic. Hindi na siya matraffic, tatabalin tayo at dito na tayo sa tabi para safe. Eh mga kamay. Oh, di ba malinis? <laughs> Ano, maganda yung ano, yung Kapitolyo ng Laguna mga pagkakagabi. Ma-appreciate mo siya. Kasi may four pillars mga kamay. Oh. Yan, oh, di ba? Ganda ng pagkakagawa yung ano niya, yung pagkaka-design ba. Ayan. Tatambay ako dyan minsan pag once na ano, dito upo lang konti. Pangin-hangin ba? Malapit na tayo sa ano, ating inupang bahay. Talagang ano, kita yung estudyante mamay eh. Kalat-kalat ngayon yung estudyante oh. Uwian na eh. Kita-kits tayo mga kamay sa bahay. Yun mga kamay, nakarating na kami ng bahay at yun, magluluto na si Miss ng ano namin, hapunan, yung buldak, yung noodles. At the same time mga kamay, oh, yan, nalinis ko na siya. <laughs> Di ba? Bumalik siya sa dati, nawala yung ano, yung parang lumot-lumot niya at yung mga yung basura na ano, yung parang plastic, dinispose natin. At ito na lang, may yung pinagkainan ng ano, ng pusa mga kamay. So wala na siya mga kamay ng ano. Tag ito. Basura, yung mga plastic, na-dispose na natin. At antay ulit tayo magkaroon ng ano, <laughs> ng lumot. Linisin ulit natin mga kamay. Balik ko, diba? Ang layo oh. Yan, nag-umpisa naman pala eh. Ito, galing yan sa ano kasi sa aircon mga kamay, yung patak niya. Eh, hindi natin malagyan ng hose eh. Pumunta rito, gawa ng ginagamit namin to sa ano, sa pag-washing machine.
Ito, hindi ko na tinanggal mga mamay. Para pag once na maglalaba, salpak na lang sa ano, sa automatic na washing machine. Ano yun mga mamay? Souvenir yun ni Mrs. dati niyang trabaho. So yung back pay niya, yun, pinambili niya mga mamay. Ito yung pusa mga mamay. <laughs> Laging ano, pasaway yan. Habang natanda, pasaway. <laughs> Eh mga mamay, kita kita sa sunod na vlog. Thank you.